Niño Muhlach, ibinenta ang kanyang Famas trophy ng kalahating milyong piso.
Para sa aking balitang showbiz, tumataginting na 500,000 piso ang halaga ng trophy na naibenta na dating child wonder na si Niño Muhlach. Ibinenta ni Niño ang kanyang Best Child Performer Trophy na kanyang natanggap mula sa Filipino Academy of Movie Arts and Sciences of FAMAS halos 5 dekada na ang nakararaan. Ayon kay Niño, nagdesisyon siyang ibenta ang kanyang trophy dahil ang dami-dami niya raw FAMAS Award, pero ang problema umano, hindi niya naalagaan ang mga ito. Sinabi ng aktor kay Boss Toyo na kung ilalagay nito sa kanyang museum at mangangako itong ipaparestore ay bibigyan niya ito ng isa, at ipinakita nito ang kanyang trophy na natanggap noong 1977 bilang Best Child Performer. Unang tawad ni Boss Toyo ay 100,000 piso hanggang sa mag-agree sila sa kalahating milyong piso. Nilinaw naman ni Boss Toyo na hindi pumunta sa kanya si Niño para ibenta ang trophy nito, kundi siya ang nakiusap dito kung pwede siyang makabili ng isang FAMAS Best Child Actor Trophy nito. Sinabi naman ng aktor na dahil 5 naman ang kanyang FAMAS trophy, kung kaya't napapayag siya nito, pero may kondisyon nga na kailangan itong i-restore at gawing parang bago at ilagay sa museum nito.